Good morning mga tropa. So yan nga, na pag-usapan natin yung mga sipsip nga sa amo eh, no? Eh, may nag-message nga sa akin eh, gawan ko nga daw ng video yung ganon. Bakit marami, ano-ano mga dahilan doon. So sa part 2 natin eh, mayroon lang nag-message sa akin na medyo nasaktan siguro, baka ginagawa niya talaga yung pagsisipsip kasi ang sabi niya sa akin, hindi ko na lang i-mention yung pangalan. Ang sabi niya sa akin, eh, kung talagang masipag ka, kahit na hindi mo raw trabaho, posisyon yon, eh talagang gawin mo para naman matutuwa yung boss mo. Para sa akin, mali. Ito, hindi na kita i-mention ha. Yung para bang sinasabi mo nang tanggalan mo ng trabaho yung kasamahan mo. Kasi, alam mo kung bakit? Ay, trabaho niya, ginagawa mo na. Di ba? So kapag ang trabaho niya ginagawa mo, wala na siyang matatrabaho. Mapapasama pa siya sa boss ninyo kasi trinabaho mo na, ginawa mo na. Ginawa mo na yung trabaho na hindi naman dapat gawin kasi may naka-posisyon doon sa trabaho na yon. Okay? Hindi naman masama maging masipag or tumulong sa kapwa natin na co-worker, no? Hindi naman masama. Tulungan natin kung available tayo. Pero hindi dapat pakitang tao or pakita sa boss lang. Yung kapag nandyan yung boss natin ay nagtatrabaho tayo. Dapat nandyan or wala, kung nagtatrabaho ka talaga, dapat magtatrabaho ka. Eh paano kung wala ka nang gagawin, tapos na yung trabaho mo? Mga tropa, tapos na yung trabaho mo. So wala ka nang gagawin. Anong gagawin mo? Pwede tayong tumulong kung gusto mo. Kasi kung hindi mo naman talaga yan ang trabaho mo, eh ba't mo gagawin? Di ba? Ibig kong sabihin, kung ang trabaho mo, kunyari, ang trabaho mo ay isang gwardiya, ay dapat gwardiya ka lang. Na, alam mo naman yung 11 general order ng gwardiya. So dapat kapag ganyan ang posisyon mo, dapat doon ka lang. Kasi bawat number ay mayroong tawag nito, order sa 11 na yan. Ang ibig kong sabihin, mga tropa, hindi mo na dapat gawin yung ginagawa ng iba na hindi mo naman trabaho, ano? Kasi kapag kung may nangyari diyan, ha, ito lang dapat ang iisipin mo. Kapag may nangyari diyan sa ginawa mo na hindi mo naman dapat ginagawa kasi iba ang may gawa niyan, nagkaloko-loko na. Sino ngayon ang sisisihin sa tingin mo? Yung may posisyon ba doon sa trabaho na yun? O ikaw na nakialam doon sa trabaho na yun na hindi mo naman dapat ginagawa? Di ba? Dapat maging common sense lang tayo, mga tropa, no? Hindi naman masamang tumulong sa kapwa. Hindi naman masamang tumulong sa kung anong ginagawa. Pero huwag kang magmagaling. Huwag kang magmagaling nang hindi mo naman talaga alam, nagmamagaling ka, nagmamarunong ka. Oh, kasi sipsip ka nga sa boss mo. Okay? Kapag sipsip ka sa boss mo, talagang nagmamagaling ka, lahat na lang alam mo. Ah? Lahat na lang alam mo na kahit di mo naman alam, ay pilit mong inaalam. Yan yung mga dapat nyong tatandaan, mga tropa, sa mga sipsip na tao na talagang toxic. Sobra. Toxic sa katrabaho mo. Pinapakisamahan mo na siya, sinisiraan ka pa. Ganyan yung mga taong toxic sa trabaho. Yung mga wala na bang pag-asa sa buhay nilang makapaghanap ng ibang trabaho. Or doon sila natutuwa na mayroon silang napapatanggal na tao, nasisira ang buhay, doon sila natutuwa. Kasi nga, doon na sila magaling. Yun na yung nakasanayan nila dahil wala sa kanilang pumupuna, ang akala lang siguro nila ay nagtanga-tanga tanga ka, wala kang alam, di lang niya alam na hinahayaan mo lang siya. 'Di ba? Kumbaga nagpakatanga ka sa harapan niya para lang sa pakikisama. Kasi kung minsan sumusobra-sobra kasi yung ating pananaw sa ating kasamahan. Masyadong minamaliit ang kakayanan. Yan. Kung minsan kasi yung pagbibigay mo sa kanya ng pakikisama ay minamasama. Kumbaga hindi binibigyan ng halaga or talagang hindi marunong makisama.
Ganyan yung mga taong sipsip sa buhay na walang ibang ginawa kundi yung magbantay sa kapwa. Walang pinagkaiba sa chismosa yan. Walang ibang ginawa kundi bantayan yung mga kapitbahay o pakialaman yung buhay na may buhay. Ayan, walang pinagkaiba dyan. Bakit mo kailangan ang tao ay siraan or pag-usapan? Di ba? Anong pakialam mo? Wala ka naman naiambag sa buhay nila. Bakit mo kailangan siraan? Ganun lang mga bagay na yan mga tropa, eh, napaka-simple lang talaga kung talagang palawakin mo yung utak mo. Napakasimple lang. Dapat bago mo bitawan yung salita na yon sa pagsusumbong mo sa boss mo, ay dapat alamin mo muna. Or tanungin mo muna sarili mo, may Diyos pa ba ako? Di ba? Tanungin mo muna sarili mo, parang nakakahiya naman ito. Gagawin ko to sa kapwa ko or sa kasama ko. Di ba? Mas marami pang ano din eh. Itong masakit na katotohanan din sa mga ating OFW, ano, na kung saan eh, kailangan ang kapwa Pilipino magdadamayan sa ibang bansa, lalo na dyan sa parting Saudi, no? Marami akong mga kakilala na mga nag-a-abroad ng ganyan na imbis na sila-sila magdadamayan ay sila-sila pa nagsisiraan. Kumbaga mayroong sip-sip din na Pilipino, kapwa niya Pilipino eh, sisiraan, or Pilipina, kapwa niya Pilipina isisiraan niya sa boss niya. Bakit niyo nagagawa yan? Di ba kayo naaawa na pare-pareha kayo naghihirap dito sa Pilipinas, naghahanap ng mga maisasanla or maibibintang ari-arian para lang makarating kayo dyan? Dahil sa pangarap ng pamilya nyo, pangarap mo sa mga anak mo, pangarap sa pamilya mo, ay talagang nagsakripisyo ka. Pero bakit ganyan pang ginagawa nyo sa inyong mga pamilya o inyong mga kasamahan? Di ba? Masakit yun kasi dapat kapwa Pilipino, dapat kayo-kayo mismo ang nagdadamayan. Lalo pa na pag nasa ibang bansa, di ba? So, yan lang mga tropa, yun lang masasabi ko doon sa nag-message sa akin na hindi siya nag-comment, siguro nahiya siya, baka putaktihan siya doon sa comment ng aking mga followers din, ng mga supporter ko na hindi naman kasi dapat ginagawa ng tao yan. Siguro ginagawa mo yan, eh masasaktan ka. 'Di ba?
Kasi ang pagiging sipsip sa amo eh, madali lang. Diba? Masasaktan ka lang doon sa sinabi ko sa video ko kahapon. Panoorin nyo na lang. Kung yung mga hindi pa nakapanood, pakipollow at like, share na lang na din ang aking video, no? Eh hindi naman para sa'yo kung ikaw ang sipsip doon, hindi naman para sa'yo yung video na yon. Yun ay may nag-request lang sa akin kasi mayroon nga daw sipsip sa kanilang ganun. Ganun kasama niyang trabaho. Diba? Anong makukuha mo sa pagiging sipsip mo? Kaya nga. Diba? So yun lang mga tropa, maraming maraming salamat. At natatraffic na naman tayo dito. Ikot ko lang yung camera. Yan. Alright, bye-bye.